Kasi nagtatanong ako tungkol sa unprogrammed funds.
Hmm. Ayan, oo.
Kasi ang parati natin tinitingnan, yung listahan ng mga proyektong palpak, 'di ba?
Aha.
Tingin tayo ng tingin doon sa mga hiwagang ghost project, substandard, at uh, iba pa.
Mm. Mm.
Pero may mga tinatawag na unprogrammed na napakalaki, nasa eight hundred billion at seven hundred billion.
Wow.
Ganyan kalalaki yung unprogrammed.
Mhm. one trillion ng one trillion pesos na nga daw, Senator Ma'am, yung mga nagastos sa mga foreign assisted flood control projects.
O, isa pa yon.
Pero ayan, oo.
Yung dalawang yan, hindi pa natutumbukan. Kaya bitin na bitin. Masama ang bitin.
Mm. Aha.
Ayan naman.
<laughs>
<laughs> So, yung unprogrammed na billion-billion, tapos yung one trillion na ginastos na sa foreign assisted project.
Mm.
Utang yan, ha? By the way, mga utang yan.
Mm.
Kaya nasisindak ako.
Wow.
Ba't ganun? Eh, alam naman natin yung C D O River. Ano ko, yung Cagayan na de Oro.
Aha. De Oro.
Pampanga Bay, Pasig Marikina River, trilyon ang ginastos.
Mhm.
Sa Metro Manila, nine billion, twenty twenty-five pa lang.
Wow.
Eh bakit bahang-baha pa rin tayo sa bilyones na yan? Asa napunta yung mga perang yan na wash out lahat?
Hindi ba kayo uh, mananawagan, ma matatawag ng uh, audit, uh, Senator Imee, kung uh, paano ginastos yung uh, one trillion pagkatapos eh, na binabaha pa rin po tayo?
Kaya nga. Eh, hindi ko nga maintindihan, ilang bang zero yung trilyon?
Mm-hmm.
Kalaki-laki ng mga pera, puros mga utang.
Aha.
Wala maipapakita eh.
Ayan.
Sinasabi nila lagi, yung mga pumping station daw ang ginastos nila. Hindi nga umaandar eh, puro barado daw ng basura kung ano-anong dahilan ng binibigay.
Mm-hmm. Aha. Mm-hmm.
Kaya para sa akin, bitin, wag nilang titigil muna yung investigasyon.
Mm-hmm. Ayan.
Kailangan alamin natin. At walang, walang mga sacred cows, inga, walang bawal.
Aha.
Kung anong tumbukin ng ating mga testigo, kung anong sabihin, yun dapat ipursige.
Mm-hmm.
Walang ganyanan.
Aha.